Uh, hello. Uh, ito tayo ngayon, uh, mag-check tayo ng B P natin para makabalik tayo sa trabaho. Kailangan natin i-double check yung mga ano natin, B P kung okay na ba siya. Eh, dalawang araw na ako umiinom. Tingnan ko bumaba. Kasi umabot siya ng one eighty over eighty-three. Masyado rin mataas. Kaya, so ngayon, umiinom ako ng mga ganito. Yung turmeric, be, turmeric, dilaw na luya, at saka nilalagyan ko siya ng ano, lalagyan ko siya ng lemon. Ito yung supple-, supplement ko. Yan, papakita ko yung pag-B P ko kung bumababa siya o hindi. Kunin ko muna yung pang-B P ko. Ito pala yung aking alaga. Alaga ko. Ito alaga ko. Si Yuki, ano. Mabait. Diyan ka lang muna, Yuki, ah. Yuki, huwag malikot. Ah, ito nga yung ginagamit ko para ma-check ko yung B P ko. So ngayon, isasaksak ko to. Ito-charge para maano talaga siya. Kasi pag hindi tayo, hindi natin alaga ang sarili natin, eh, hindi tayo makakapasa. Kailangan natin alagaan sarili natin, double check. Pala yung iniinom kong gamot para sa hypertension. Yan. Iniinom ko. Ngayon, ito ginagamit kong ano, yung B P yan. Titingnan natin kung bumaba yung dugo. Sabi sa akin ng ano, ng ni doktora, kailangan ko raw i-ano, double check kung bumaba yung dugo ko. Tapos, ibali, ipipresent ko sa kanya kung isang linggo. Ipipresent ko kung bumaba talaga yung dugo ko, ah. Okay lang daw pag ano, yung pag pumunta ako ron, medyo nag-B P siya, tumaas, okay lang daw basta may pinakita ko kasi dahil nga sa biyahe, layo kasi ng biyahe ko eh. Probinsya pa, papuntang Maynila. Ngayon guys, papaano natin to ah. Tingnan natin kung bumaba talaga. Kailangan talaga yung ano natin.
Tataka nga ako dati, wala na ba akong ano, hypertension, ba't niya nagkaroon na? Siguro rin sa pagkakaedad na siguro. Eh, yun talaga eh. Buti nga eh, naagapan ka na, sabi ka na doktor na mayroon. Talagang pag ganyan talaga magkakaedad na eh. Kakaroon tayo sakit-sakit. Kahit gaano kalakas pag ano, kinapitan ka ng ano, sakit, wala kang magagawa eh. So ngayon, papakita ko yung ano, no, pipindutin ko yung, yung ano ko, tingnan ko muna kung okay na to. Ito yung ano ko, i-start ko ngayon yan. Tingnan ko kung okay yung B P ko ngayon. Taas. Ayan, medyo bumaba na. Ah, one forty-two over eighty-two. Medyo mataas pa nga to. Pero nung nagpaano ako eh, umabot siya ng one hundred eighty over eighty-three. So, ibig sabihin nun, bumaba, epektibo talaga yung gamot na iniinom ko. Kailangan talaga ano eh, kailangan maging maingat talaga sa pag-ano natin, sa mga kain-kain. Siguro, kung ano-anong kinakain, ganun. Inom, bawas inom na, wala na. Tanggalin talaga pag-iinom. Pag hindi natin tinanggal eh, maaga tayong mamamaalam na ito. Alam mo yung high blood pala eh, traidor pa naman yan. Kusang umano na lang yan, bigla ka na lang atakihin yan, wala kang kaalam-alam. Yan, medyo okay na. Kaya lang, nung nagpa-B P ako nung ano, nag-B P ako nung umaga, bumaba siya one twenty over eighty-five. Paiba-iba nga ano, sa mga tropa, yan no. Yan talaga. Buti lang, meron akong ganito, bumili yung anak ko. Pang ano namin, pang check, oras na mataas yung dugo mo. Ito yung ano ko yun, yung turmeric.
Sige mga tropa, paki-subscribe na lang sa channel ko pag makita nyo yung ano, at saka yung sa Facebook ko, paki-follow na lang. Uh, marami maraming salamat sa inyo. Sa kung sino man nakakita sa video mo ito, eh marami maraming salamat sa inyo uh, sa pagpa-follow nyo. At saka meron akong YouTube channel, paki-subscribe na lang. Uh, pala yung aking alaga, oh. Yan. Ang bait ng alaga ko. Okay. Hanggang dito lang. Bye-bye.